Sobrang lamig na dito. Kaya itong ano, bitter melon, kahit uh, maliliit pa, kunin ko na lang to kasi ano. Oh, ito oh, nalalanta na. Mamamatay na tong, oh, wala na oh. Nalalanta na yung mga dahon. Kaya kahit maliit pa, kunin ko na lang. Pati itong mga tomato. Kasi maano nang naman to. Wala na. Taglamig na. Kahit maliliit pa tong uh, ampalaya. Kunin ko na lang kasi tingnan nyo oh, nalalanta na yung ano, mga dahon. Kasi wala na. Ang lamig-lamig na dito. Oh, kunin ko na lang oh. Liit pa. Kunin na lang natin kahit maliit pa ha. Kasi wala na. Nalalanta na yung mga dahon. Wala na to. Oh, pati yung tomato wala na. Kaya kunin ko na kahit ano, hilaw pa. Kasi malalanta din naman to. Maano lang naman to. Tingnan nyo, oh, wala na. Yung mga dahon nalalanta na. Kasi ang lamig-lamig na, lalo na sa gabi. Kaya kunin ko na rin. Pati itong mga hilaw. Kasi wala din. Wala na. Pati itong sili, oh. Wala na, oh. Lalanta na. Nalalanta na yung mga dahon. Mamatay din lang ng to. Kunin ko na. Ito, oh. Hmm, pati okra, wala na. Wala. Oh, ito, ampalaya, wala na. Bumibili kami ng maraming ano, maraming pam. Oh, pati yung ampalaya, oh, giniginaw. Oh, tingnan nyo. Giniginaw din, sobrang lamig. Bumibili lang kami ng mga pumpkin para lang kunin yung mga buto. Kasi masarap yun. Gawing ano, eh.
Oh, sobrang lamig, lamig. O, pati itong mga sili, kunin ko na rin to. Kasi, ano, malalanta din naman to. Pati yung mga hilaw, kunin ko na.